Kuya, tang ano nun?
Sarap pala dito.
Bumili kami ng ano?
Busog ako eh.
Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. Dito po tayo ngayon at kasama naman po natin ang K-Boys. Ayan, at schedule pala po ngayon ng EdPau. Ayan, abangan niyo po mga kalingap sa channel po ni Kalingap Rab. Ayan, at maraming maraming salamat po sa patuloy pa rin na pagsuporta sa aking YouTube channel kahit bihira po tayo makapag-upload. Ayan, dito po kami ngayon. At sinusundo lang po namin si Pau. Sila. At sila po yung ating mga kasama ngayon.
Hello guys.
Siyempre si Edwin, si Pau Franz.
Hello.
At yan po yung dalawang pogi po dito sa ating harapan.
Shout out. Excited. Okay na. Kinabahan
Tayo talaga.
Buti si Kalampitos, laging dala ito. Oh. May isang asin daw.
Kailan kuha?
Ayan na mga kalingap, kompleto na.
Padala na. Pag meron na tayo pang kuha.
Ayun.
Para pwede yung tubig na ating
Super make. Ay, naka... <laughs>
si Superman.
Murag ka, Lods.
Cash out, cash out.
<laughs>
At eto na mga kalingap, at dito po kami dito po magsushoot ang EdPau. Dala po natin yung ano. Ayan, at ipaparking po ni ano, Kuya Pure yung ano, van. Dito na po tayo ngayon. Ngayon pala po ako nakarating dito. Yun o, grabe. Oh, bundok. Bundok pala to mga kalingap. Dito po sila sa unahan. Ayan mga kalingap, at <clears throat> buti na lang po itong GoPro pong gamit natin. Kaya kahit medyo malayo, kita pa rin. Double check ko lang po kasi minsan na yan, ano, ang taas po ng resolution, di po kinakaya ng cellphone. Ayan, para po pala itong farm. Tayo ngayon mga kalingap.
Ayan mga kalingap, at mabalik pala kami at bibili kami ng ano, pangulam. Magluluto daw po si ano eh.
Super Mac.
Yan, cash out po, cash out.
Cash out po, cash out.
Ah, magkano kakashout? <laughs> Maluto po kami ng adobong baboy.
Adobong maanghang.
Ayun, lagyan natin kunting anghang ano.
Oo, parang style humba, ano, parang pininyahan.
Ang ginagawa ko dyan parang inano ko
Nangyari po yung Monkey 937.
yung piniprito ko sa ano, sa toyo.
Di, lagyan natin ano, yung ano, pineapple juice, di ba?
Sarap yun. Oo.
Parang style pininyahan.
Oo. Tapos piprituhin mo sa toyo.
Adobo style. Oo.
Dito daw po naganap
Sarap nun, ano?
isang karumal-dumal na
<laughs> Parang bundok pala to, no?
Dito kami sa bundok.
Kami po ay bibili po ng sa tindahan. Ito niyo yung mga aso ah.
<laughs>
Sinaing na.
Ayun, no?
Dito may tindahan.
Ay, nana pala, lechon na lang. Para di na tayo magluto, no?
Sunan pala dito.
Lechon na lang.
Lechon. Ha?
<laughs> Ay, mga kalingap po, may lechon, no?
Adobo tsaka kanin.
Yang lechon.
Magkano kaya?
Mabayad.
Ano?
Ay galing pa kay ano, kay gobernador.
Wala.
Oo, kay Gobdong.
Mabili baboy yun.
Regalo pala yan, eh, no? Parang regalo pala ni Gobdong ito,
Regalo.
Abo lang baboy.
mga kalingap, yan, no?
Galing kay ano, kay Gob.
Wala pala yung ano. Hindi mamalingki na lang tayo.
Yung mga kalingap po, may nagbabalon si kuya, oh. Para sa ano pala po yan, tubig. Deep well.
Okay, kuya.
Sige po, sige, salamat po.
200.
May mga ano pala si kuya, oh, may mga tagahanga.
Ito na lang.
Yan, sama natin sila, ano, Kalampitos at si, ano, Kuya Baldo.
Ano, maba na lang pagbibili. Maba na lang pagbibili. Ha? Maba.
Ayan motor, oh. Diyan lang naman yata sa labasan.
Mas, pwede meron. Pwede meron.
Oo, tatlo yan. Pwede ka.
Meron na. Saan yung palengke?
Ay, may...
Doon bibilihan.
Oh, diyan sa talipapa. Ayan, bibili po kami. Ayan.
Buti mabait man yun. Ano?
Ay, mga kalingap pa at mabili kami. Buti nga may kakilala.
Nagpapahiram ano? Dalawa pati.
Bili po kami ng ulam.
<laughs>
Mabili po pala tayong bigas, no?
Oo.
Sayang pa tayo, eh.
1,000 kasi na yun.
Eh, kasya na. Bigas man lang.
Mga bigas, adobo. Mga 2 kilo pwede na siguro.
Oo, dalawa. Hindi, pero pinakasigurado, tatlo. Dami tayo, eh.
Tapos, may bigas naman yata dun.
Siyempre, Pwede naman natin baunin pati yun eh, pag may sobra.
Oo. 3 kilo na may konti lang ang taba.
Oo.
Eh, mahal ang karne ngayon.
Ha?
Mahal na.
Hindi, pag sa karne, yung karne, 2 kilo lang. Yung bigas, ang ano, 3 kilo.
Oo. Dalawa lang.
<laughs> Cash out po, cash out. Ito yung bahay ni Kuya Brooks. <laughs>
Nawan nasagap. Napabayaan yung click ano.
Hmm?
Maganda pa sana, napabayaan.
Oo.
Ano, version 2.
Dito lang pala to eh. Dito lang pala to sa ano, kala Kuya Brooks. Kala ko kung saan tayo pupunta.
Oo. Dito lang baga.
Layo din oh.
Ha?
Malayo.
Hmm.
Ngayon pala ako nakarating dito.
Ay, ah. Baka adobo.
Eh mga kalingap, at bibili na po tayo ng ano, ng
Ha?
karneng baboy.
Magkano lahat?
Abunahan na muna natin.
Okay na yun.
Hindi, i-chop mo yan.
7 9. Di, chachap yan, pang adobo nga.
Baka pang adobo.
Wala kaming itak dun. Ah.
<laughs> Ayan, papachop po natin pang adobo.
Meron yata na kutsilyo. Ah, salamat. Tartar na muna.
Ayan mga kalingap, at salamat po kala Kuya. Pinayagan tayo makiluto dito. <laughs> At kila ate. Ayan po. Cash out po, cash out.
Cash out maski 20. 20 mil. <laughs>
Cash out.
<laughs> Ayan, at si Kalampitos po ang maluto mga kalingap.
Mainit lang po dyan ha.
Ayos.
Ayan, ayan, ito.
Ay, ito na lang pala.
Ito na ito.
Oo, sige.
Tapos, ay, strainer pa kaya.
Ano na lang?
Sibuyas bawang, meron kayo meron to.
Isang batalyon.
Ay, kasa na siguro. Kasa na yun, ano?
Kasi yung malaki, gamit yung dami ginamit kasi yung tao ngayon eh.
Ilalagay sa ano?
Dami kontrabador. Ayan ang tali.
Ilalagay sa dahon.
Bigas? Mag-ano kang bigas?
Dito yan, hiwain ko na muna po itong ano, ricado.
Ah.
Pwede naman kung gusto yung dalawa, ito isa o gamitin nyo na sa isa din na to.
Okay.
Dalawa, masalang na ulit akong panigunda doon sa
Hindi naman siguro makunat yung karne natin.
pressure cooker nyo.
Pwede po.
Oo.
Para mabilis na.
Ito.
Ayun. Tapos mamaya na lang ano yan. Ano.
Mga 10 minutes lang yan.
Ayari na.
Ganda ito bahay na ito, naka-disenyo sa ano, ano, parang pang piyestahan.
Alin po?
Dalawang gripo.
Diretso na po yan.
Dalawang <laughs>
Tutubigan pa.
Laging wala yung lasing po ay.
dami lutuan.
Di na. Tutubigan pa.
Tubigan mo.
Para.
Ayun sa.
Siguro po marami kayo ditong tauhan.
<laughs> Magpipiritos lang yan ako.
Sa lechonan po baga.
Ano yan?
Stop na lang.
Ah, oo.
Ito, gamitin nyo na ito kung kulang. Tapos masalang lang ako panibago doon sa ano.
Kami baga po nagsusupply kay Gobdo.
Oo, kaya pala po yung ano doon, ano, isang lechon doon.
Saan si Bagas dito?
Ayun, ayun. Wala dito sa dispenser.
Ang gobernador ni Kuya Bal.
Sabihin na lang natin galing ng Ilang ano puno po dito?
Hindi, estimatein mo lang.
Ay, kabanga lang.
Kung puno, nilaga na lang talaga.
Pero lagyan ng rekado para
Ibigas dos. Ilang takal, Lods?
Lagyan mo na sibuyas bawang.
manuot na yung ano.
Habang
Mga
Mga 3
Toyo.
pinapakulo mo.
kilo lang.
pirang takal dyan.
Ano, bali, apat yung isang kilo ay.
Yan, pwede na.
Oh, lagyan mo na.
Ano lang, walo, ay ano, 12.
Sige, ito na habang
3 kilos yun.
Para manuot na yung ano.
May pantakal pa.
Dosing takal.
Dosing takal.
Para manuot na yung ano kaya.
3 kilo.
Oo.
Eh baka ano niya, umapaw ako na.
Okay.
Para sa
10 minutes lang pala pag may ano.
Oh, mabilis na yung pag-prito sa pre laurel. Pagpalambot.
Alam ko gutom na ay, mga alas 5 na.
Laurel.
Sabayan nyo na sila eh.
eh, para sakto lang.
Isa pa,
Kasi tigas ng ano.
Huwag mo na muna.
kulang yan.
Kulang mo na yung sa
Kulang pa to?
Oo.
pagsangkot sa mamaya.
Ah, sige.
Kulang pa nga yan eh. Para.
Hindi, baka umapaw.
Hindi na apaw. Tiwala ka sa akin.
Ano?
Konting-konting asin lang.
Ito pala.
Yan, sakto yan. Punuin mo din ng tubig.
Hindi, mamaya na. Pag magisa ka pa ng sibuyas bawang mamaya, papalambutin mo lang yan dyan.
Ayun. Tapos ito, lagyan na natin ito para manuot na yung ano.
Asin lang, konti. Sabagay, oh, konti lang yan mamaya.
Ano yan?
Pasay nga tayo.
Tatanggalin pa natin ulit yung sabaw niya. Eh.
Sinong binablog niyo dyan yung kambal?
Tatanggalin pa sabon nito.
Oo, tatanggalin pa natin sabaw niya.
Ay, para pampalambot lang pala na.
Alin?
Oo, papalambutin lang natin yan.
Kalati lang nito.
Huwag mo lulutuin yan dyan, dyan mo na naadobuhin. <laughs>
Hindi. <laughs> Pampalambot lang.
Diyan, pwede na direkta dyan.
Ay, sabagay, pwede ba?
Pwede na.
Papatuyuan mo na direct tubig.
Oo.
Pag, ano?
Tutuyo lang naman yun.
Ay, sorry.
Ilat na natin. Ano?
Sige na, konti lang.
Ilat, mamaya na lang.
Ay, sige na. Dali mo na.
Lahat na. Manunod lang din yan.
Pwede naman kakain eh.
Mas gusto, maganda kasi yung ano, yung piniprito na baga sa ano, yung oo.
Halos maprito siya. I-transfer niya dito mamaya.
Oo. Ganun yung magandang adobo baga na. <laughs> Tapos
Alang natin.
yan. Asin, ay mamaya na.
Tuyo. Kung anong asin ba gagamitin nyo?
Ay,
Ayun dito asin.
tuyo na lang.
Ayun.
Ito na lang po tuyo. Tapos
Haluin na. Haluin natin para mabalang.
kunting suka.
Kahit plus na yung suka mamaya na.
Ay, sana sa lutuan sa tuyo.
Yan lang. Yan lang importante.
Yan ang mga kalingap at mga sangkot sana ng ano, sibuyas bawang.
10 minutes na ba? Pwede na.
Ha?
Baka di pa naman.
Nag-ano na, so, nag-gano'n na.
Kulang pa yan. Matigas pa yan.
Dahil pa palang
Malambot na.
Malambot na.
Kuha dapat kutsara, Lods.
Turo mo na paano?
Ay.
Tinidor.
Yan na. <laughs>
Ano daw?
Ay, lambot na.
Malambot na.
lambot na yan.
Yan, pag ganyan.
Pwede na, pwede na.
Basta natuturok na, ano.
Ito yung konti lang, mainit na yung mantika. Ay yung ano, konti lang. Oh, okay na. May tutor pa talaga ito pag maluto. <laughs>
Ay, tutor.
Chef Shook.
Eh, sabay na natin yan. Unahin mo na yung ano, pati sili. Ito oh.
Ha?
Ito na oh, yung sandok.
Ito na rin. Gas na lang natin. Chef Shook.
Oo, sige.
Ayun. Grabe. Pati sili.
Oo, sabay na yan. Oh, huwag may patatas na yan.
Bango.
Sige, tama lang yan.
Langis.
Pang aroma lang na yan dyan.
Langis din ba tawag dito? Langis.
Mm.
Mantika sa...
Ay, basta agad. Balik mo, ilagay mo na ito.
Kahit konti lang ano.
Oo, ilagay mo na. Ito na yan.
Sabay na sa pag-gisa yan.
Oo, diretso na yan.
Ayun.
Hanggang paghibas na yan.
Mainit.
Hanggang paghibas na yan.
May ano ba gano'n? Tubig-tubig lang konti.
Hindi, di ba may ano? Buto nito. Wala na problema.
Ano naman yun?
Mahibas na yan.
Maganda pa nga, may sabaw pa eh. No?
Halo eh.
At
Patutuyuin.
Nagmamantika yan siya.
ano mo na, preheat mo na para mabilis ka na.
Ha? Damihin na ano. Matutuyo na lang yan. Ano?
Oo. Pero malambot na.
Malambot na?
Sabi niyan dito sa bungaw.
Kaya mga kalingap at pahibasin na lang.
Ba't yung iba may nang apoy para mag ano?
Hindi, mabilis lang yan.
Mas malakas ang apoy, mas mabilis eh.
Oo, mas mabilis yan.
Baliktad naman na.
Yun kasi sa hindi nagmamadali.
Ay,
Nakatipid ka na sa LPG. Lambot siya, hindi ka nagmamadali. Pero pag ano, mas mataas ang pressure, mas mabilis ang paglambot niya.
kailangan talaga. Ano, patis?
Patis. Tinola yung ulam niya.
Ah. Ay, ikaw nagluto sa trabahador mo.
Wala nang isa lang naman dito namin ngayon kaya.
Masarap yun sa ano, tinola pati.
Yan mga kalingap, pati hatid na po natin doon yung ano, luto ni Edwin. <laughs> Ayan, at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel.
Dito ka pala?
Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, ingat po tayo palagi mga kalingap. Ayan, bye-bye. Kuya, tang ano nun?
Masarap pala dito.
Bumili kami ng ano? Busog ako eh.